Samantala, balik ceasefire na muli ang Israel at militanteng grupong Hamas matapos ang naganap na engkwentro sa bahagi ng Rafah sa Gaza. Samantala, sumadsad naman ang isang eroplano sa gilid ng runway sa isang paliparan sa Hong Kong matapos bumangga umano sa isang sasakyan habang lumalapag. Ang mga balita mula sa ibayong dagat tinutukan sa Global Headlines Report ni James Galange.
Balita mula sa Gaza, balik ceasefire na ulit ang puwersa ng Israel at militanteng grupong Hamas matapos sumiklab ang kaguluhan sa bahagi ng Rafah na malapit sa border ng Egypt, kung saan nasawi ang apatnapu't apat na katao kabilang ang isang babae at isang bata base sa pinakahuling ulat ng mga aid agency. Ayon sa Israel, sumagot lamang sila ng airstrike sa Gaza matapos masawi ang dalawa sa kanilang mga sundalo na pinaputukan umano ng grupo ng Hamas sa nasabing lugar. Ngunit depensa naman ng Hamas, matagal na umano silang walang koneksyon o komunikasyon sa mga militante sa naturang lugar at patuloy pa rin nilang sinusunod ang napagkasunduang peace agreement. Sa iba pang balita, isang cargo plane naman ang sumadsad sa isang paliparan sa Hong Kong International Airport nito lamang umaga, kung saan dalawang katao ng kumpirmadong nasawi. Sa inisyal na investigasyon ng Civil Aviation Department, nangyari ang insidente matapos bumangga ang natukoy na eroplano na Emirates Flight E K nine seven eight eight sa isang sasakyan habang lumalapag sa runway. Samantala, ligtas naman ang apat na crew members na sakay ng naturang eroplano na agad na ring dinala sa ospital. Pansamantala namang kinansela muna ng naturang paliparan ang labing isang scheduled flights ngayong araw matapos isara ang iba pang runway habang nagpapatuloy ang investigasyon. At iyan naman nakalap nating balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Para sa M B C T V Network News, ito si James Galange ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.